Ito kasi yung cut niya, sir, medyo mababaw pa ng konti. Nakapasok na siya. For example, yung mga ganitong bubbles. Ayan, sir, mawawala din yan. Ayan, sapatos.
No, fake, fake lang.
Jimmy Santos. Jimmy Santos. <laughs> Si Jimmy Santos. Hi guys, andito naman tayo sa Wash Autority. Makipagkulitan na naman ako sa inyo. Ito yung signage natin na malupit. Sobrang tagal na nito. Medyo burado na. Pasensya na nung nagawa kasi to, parang I think nung unang renovate ng shop noong twenty twenty. Sobrang sulit na nito guys. Sobrang sulit to. Pero hopefully mapagawa na natin to para mas makita tayo ng mga kliyente. Kaya nagvo-vlog kami. Papakita lang namin sana yung mga projects natin ngayon. Kakatapos lang ng mahabang bakasyon. Kakatapos lang din ng team building kaya medyo umitim. So ito guys, uh, this one is a uh, Montero for coating and ceramic tint guys. Kasi medyo mainit ngayon eh, saktong-sakto. So may mga package tayo na coating and tint para at least di lang makinang yung sasakyan, hindi ka rin nainitan sa loob. Ito naman, uh, I think naka-P P F na to sa atin, no? Naka-P P F na to sa atin. For checking siya. So kapag nagawa na kasi natin siya, usually after a few weeks, pinapabalik namin so we can check the quality of work. At the same time, syempre yung mga P P F, kung sakaling may mga naiwan na bubbles or may mga nag-lift o mga
Oh my God!
Siyempre, yung mga client natin, gusto natin assured sila na maayos yun. Bumabalik sila dito, pinapabalik namin para maayos natin. So, si M, ito, assistant manager natin, nag-checklist lang siya saglit. Ano lang tayo ngayon guys, medyo masikip ng kaunti, tsaka maingay. So dito naman, ito naman naka-line up siya for Pro Shield Plus Paint Protection Film, no? Itong B Y D, I think kakalabas lang din nito eh, no? So guys, usually kasi pag bago, mas maganda talaga kasi bago natin ma-expose sa mga elements o kaya matsyempuhan ng mga disgrasya, nalalagyan na natin ng protection. Ito sa mabuting client na natin to, sina Sir June. Yan, itong, itong ano, Fortuner tsaka yung Montero doon, si Sir June tsaka Sir Kaloy. Sobrang tagal na natin kliyente. So naka-coating sila, I think mga three to four years na. So ang gino-conduct namin ngayon, para after sales na namin sa mga client, so mini-maintenance namin. Kasi yung coating, usually nag-absorb yan or nagiging sacrificial barrier yan ng protection. So siya yung unang tinatamaan ng mga dumi. Sometimes, of course, nagkakaroon ng mga light scratches and then nagka-clog siya. Parang pores eh. <laughs> Anyway, nagka-clog siya, so nawawala yung hydrophobic properties niya. So, yun ang trabaho natin. Lilinisin natin siya, we'll make it as new as possible, and then we would apply a final layer ulit ng coating para bumalik yung kinang, maging hydrophobic ulit, at maano niya, palabas niya ulit kung ano yung ano, nagawa natin before. Ayan, nagdi-detail sila, tinatanggal nila yung mga acid rains. Ayan, nagkaroon nila polish para sa mga light scratches bago tayo mag-apply ng final layer ng ceramic coating. Itong tatlo, for maintenance sila, and maintenance sila yan. Ito naman, actually, sa family ni, ano, ni Missus To, sa ano ko to, sa uh, biyanan ko na babae, my favorite mother-in-law, shout out po. Okay guys, so tara, punta tayo sa ano, sa paint protection film. So dito naman sa ating P P F room, meron tayong naka-check-in na type R. So ito, dinidetail pa lang, tas binabaklas. The reason, ayan no, kapag kasi tinanggal natin, usually may mga dumi pa yan sa ibaba. So ito, dapat malinis pa namin yan. And then ipapasok namin yung film as much as possible para kapag in-install natin, lalo na for white cars, hindi mo makikita yung cut. At the same time, yung mga dumi, hindi basta-basta papasok. Halata kasi yan eh, pag white cars. Tara, ikutan natin.
Makikita nyo, lahat ng pwede namin baklasin, babaklasin namin para mapasok namin as much as possible yung film natin. Pangarap ko ito guys eh, type R eh. Pero sa ngayon, type pa lang yung meron ako eh. So, ayan. <laughs> So, tapos na to actually. Tapos na to actually ng installation. Pero hindi pa siya na-checking, at the same time, hindi pa siya napa-final. Pero guys, tingnan nyo, ang usually ang white cars, uh, di sila ganun kakinang. Pero after mo ma-install ng, ano, ng P P F, ng Pro Shield Plus Paint Protection Film, lumalabas yung kinang. Di pa to napa-final guys ha. At the same time, di pa namin to talagang napapop yung kulay, hindi pa namin nako-coating. Pag nagawa natin yon, mas kikinang pa. And then this one naman, ang project naman natin dito is ceramic tint, Pro Shield Plus Ceramic Tint. ten years warranty ito sa amin. Ito, uh, so ceramic tint and at the same time, exterior detailing yung package kasi medyo luma na yung sasakyan. Ayan, usually mga dumi, ninilaw na, yung mga dirt and grime. So yun yung isosolve natin para sa client. Stay tuned guys, hopefully after nito, mapakita natin na parang bago ito. Yun guys, yung Pro Shield Plus Ceramic Tint pala, dark siya sa labas, pero yung ano, clarity niya sa loob napakaganda. Ayan guys, kung nakikita nyo, kapag gabi, napakalinaw niyan. At the same time, yung heat rejection niyan, ninety-nine percent sa U V. At the same time, yung ano, uh, ang tawag dito, yung durability. So guys, dito tayo sa isang project natin. Nandito din yung mga tropa natin, kaya tayo masaya dito.
Pwede na.
So may project tayo na Suzuki Jimny. White din siya. So yan, in-install na natin siya after niyang ma malinis and ma-detail. Guys, tignan niyo naman yung sales sa Wash Autority. Tignan niyo yung sapatos. Tignan yung sapatos.
Peg, peg lang yan.
Tignan yung sapatos, oh. Uy, oh. Medyas. R L pa. R L pa.
Sana all.
Nakakaya naman, grabe. Pero yun guys, bike tayo. Yan, tulad nung sa ano, Type R natin, binabaklas din natin lahat talaga para mapasok natin ng buo yung film. Mga, syempre, shoutout sa mga nakaginto natin na installers, ah.
Uy, uy, sana all.
Saudi Bulls yan, Brads. Guys, alam nyo naman, parang Eat Bulaga dito eh, kompleto. May Anjo Yllana tayo, di ba? Si Jimmy Santos.
Jimmy Santos.
<laughs> Si Jimmy Santos.
Pumayat na lang si Jimmy Santos, pero tignan mo yung bigote, kuwang-kuha, oh.
Oo. Oo, kuha, oh.
Ang baby bow.
Guys, pero ganito lang kasi talaga dito. We make sure na masaya lang yung work para mas maganda rin yung output natin, di ba? Tsaka mas magaan magtrabaho.
Talaga, Charmaine? Pa
So usually dito, meron tayong mga, sa isang project talaga nag-allocate tayo ng mga seven to eight na mga installers plus mga detailers pa para at least hindi sila masyadong pagod, mas assured yung quality, mas na-check din natin at hindi sila, kumbaga, nagmamadali per project. Kaya yan, kung makikita nyo, ang dami nila sa isang unit. At the same time guys, yung mga installers natin, mga thirteen years above experience sila. Kaya kabisadong kabisado na yung mga ginagawa natin.
No.
Guys, tara, pakita natin yung asawa ko. Natin dyan, no? Tignan nyo naman yung outfit, ano? Sabi, oh, corporate na corporate, oh. Pero siya, guys, yan, may iba lang ako. Sa mga paperworks natin, sa mga ibang processes natin, wife natin yan. Malaking tulong siya sa atin. Tayo, taga-kulit lang talaga tayo dito.
Wow naman! Wow!
Tayo, marketing operations, yan. Yan yung trabaho natin, pakipag-usap sa mga clients, yan. Yan si Kyle, actually, yung mga pag tumawag ka, Kyle, yan, siya usually nakakausap nyo, siyang sales natin.
Ayan.
So far, so good. Grabe, masaya namin mga client natin. So guys, ano, uh, mamaya, check natin yung mga output natin after natin dito sa mga process natin. Sa ngayon kasi, uh, umaga pa lang, so lahat talaga ng mga units ginagawa pa natin. Pinaprocess pa natin sila.
Okay.
So after nito, pag nagawa na natin yung mga managers natin, i-check nila and then for releasing yung mga dapat ma-release.
Ang galing! Ang galing!
Lalo na yung mga maintenance kasi mabilis lang talaga. Alright? Kung naalala nyo kanina, medyo madumi pa yung mga mini-maintenance natin. Ngayon, okay na sila, malinis na sila ulit. At the same time, nabalik natin yung kinang nila, yung mga contaminants, mga watermarks, nalinis na rin natin. So, mas hydrophobic na sila, ready na ulit silang gamitin. So, ang layo din ng difference niya. Kasi usually, yung mga ceramic coating, dahil sacrificial barrier of protection siya, siya yung sumasalo ng mga dumi. So, after natin siya linisin, eto na sila ngayon. Ito kasi yung cut niya, sir, medyo mababaw pa ng konti. Nakapasok na siya kaso medyo nabibitinan kami kasi medyo ano siya eh, pag nakikita mo, kita siya ng mata. So usually yung dumi baka lumabas dito. So ang ginawa ko, sir, pinaulit namin para mas pumasok pa siya sa baba. Ito, sir, strip lang ito. Support lang po ito, sir. Sa checking, sir, tatanggalin din namin ito. So ang purpose lang niya kasi masyadong curve yung ano, kumbaga support lang siya, sir, para hindi mag-lift yung P P F. Usually ginagawa. Tapos yun, sir, lahat nakapasok. Ayan, sir, nakapasok po yan. Ayan, sir, dito. Iniipit. Maintenance, sir, usually regular car wash is okay. Walang problema. Pwedeng sabunin as long as car shampoo. Opo. Uh, wag na lang po tayong gagamit siguro ng mga uh, traditional waxes, yung mga Carnauba type wax, sir. Kasi pag mga ganun, sir, di ba yellow yun, sir? So, since paste siya, over time, sir, kapag in-apply mo siya, minsan kumakapit yung chemical niya. Pwede tayo, sir, mga uh, graphene seal, mga graphene spray, ceramic sprays, yun okay tayo doon, sir. Kasi clear po sila. For example, yung mga ganitong bubbles. Ayan, sir, mawawala din yan. Huwag po kayo mag-alala. Apo. Kumusta, sir? Sir, uh, may libre pala kami na ano, uh, yung sa Camaya. Pasuyo ko. May, ano, may partnership po kami sa Camaya, sir. Baka familiar kayo?
Ah, pumupunta kami doon minsan.
Ah, sir, may free day tour kami.
Sa Subic.
Opo, may free day tour po kami. Uh, naging kaibigan po namin yung mga, ano, mga director po doon. And then, sabi nila lahat po ng mga clients namin, bigyan namin ng free day tour. So, please sir, makapag-relax din after ito. Sakto, ma, <laughs> ano, papasyal yung gym niya.
May maput
<laughs> Sir, ito po. Bali, ano, is a, is a day tour pass, sir. Good for, I think, ten packs. I, if I'm not mistaken. Tama ba?
five, five person.
Ay, five pala, sorry.
Oh, tama-tama, five kami.
Five pala, apo. Oo, oh, sir, sakto. Yung family, sir, makakapasyal. Hanapin niyo lang po yung sales director nila, si Sir Harry. Apo. Apo. Thank you, sir. Thank you very much.
So ito yung binabanggit ko kanina, si Sir June tsaka si Sir Kaloy. So napakatagal na namin ano, uh, client sina Sir, at the same time, naging mabuting kaibigan na. Ilang taon na kasi Sir? Mga, mga well, four to five years na yung mga unit na to, kung di ako nagkakamali.
Four years, sir.
So ayun, dito nila pinapa-maintain and very thankful sa kanila kasi uh, so walang sawang tiwala nila, sir. So,
Tsaka, tsaka na-refer pa namin sila.
oo, grabe.
Dahil mag- maganda yung work nila, trabaho.
Thank you, sir. Thank you. Guys, ha, sa kanila na nagmula yun, hindi sa atin. Walang halong bola, sir.
Wala, sir.
Walang halong bola.
Wala yun.
<laughs> So, ayun guys, ang ano lang naman dito kasi sa coating, of course, pinaka-importante sa linya natin yung customer service, di ba, sir? Pag-asikaso ng mga kliyente, kapag may mga kailangan sila, at may mga pakisuyo sila, and of course, yung quality ng gawa.
Tsaka, friendly yung mga staff. Lalo yung, lalo na yung manager, yung may-ari.
Yes, sir. Ayun, thank you po.
Tsaka ito mahirap sa warranty.
<laughs> Thank you, sir. Thank you.
Walang ano.
Yun, uh, yeah.
Tsaka dali. Basta pag kilala, dali kausap.
Madaling kausap.
Wala nang mga ganong tanong.
Yan, sir, ha, mga guys, ha. Sa kanila na nagmula. Kasi yun naman.
Sa Wash Autority, okay na okay.
Thank you po. And sa mga nanonood sa atin, sa mga, mga previous clients din natin na napasaya natin, sana makapag-share din kayo at makapag-comment kayo ng mga kwento nyo, na success stories nyo dito sa Wash Autority. Sir, super thank you, sir. Grabe guys, sobrang naging kaibigan. Pamilya na namin to. <laughs> Thank you, sir. Ha? Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Guys, kung nag-enjoy kayo sa video na to, comment and share this video para mas marami pa makakita. At the same time, sana nag-enjoy kayo umikot sa shop, mapasyalan yung mga projects natin, makita yung mga iba-ibang mga challenges, at the same time, mga benefits and solutions na pinaprovide natin sa mga kliyente natin. So guys, this is Gene signing out. See you for the next vlog.